Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipe. So for today's video, first time kong mag-try ng EBI TEMPURA. So hindi breaded ha, hindi yung breadcrumbs ang gamit, as in, yung gagamitin ko this time is potato starch. Yan po. So tingnan ko kung ano po yung maging result niya. So ayan, meron po ako ditong 1 kilo ng prawns na yung small size lang. And then lalagyan lang ng konting asin. Tapos mantika para pang prito. And then dito naman sa itlog, yung gagamitin ko yung egg white niya without the yolk. And then nga, gaya ng sinabi ko, potato starch. Yun. So, tingnan ko without ano po, tubig. Okay? Yan, season lang natin yung supo ng asin. So, tapos, konting ano lang talaga yung halo lang. Kasi nga, baka madurog naman. Diba? In-arrange ko pa ano. Okay. Ayan. This potato starch. Ito po ay, sabihin ko ngayon kung ilang grams to. Wala man po nakalagay kung ilang grams. Pero sa tingin ko nasa 50 grams. Ayan, so. Nabili ko pala to online. Yung itlog natin. Kaya nang sabi ko, puti lang yung so, mamaya baka mag-leche flan ako. <laughs> Huh? Ayan, halong konting yellow. Yan po. Tapos lang natin. Kung kulang sa itlog, dagdagan ko. Parang kulang sa itlog. Siguro mga dalawa pa. So, yun nga po, dinagdagan ko pa ng dalawang itlog. Ayan.
Haluin ko lang na mabuti, okay? Ayan, sakto na siya sa ano, yung consistency niya. Tama ba yun? Yes. Ah, diba? Ang ganda na nung consistency niya. Ngayon, magpapainit na ako ng mantika. Marami-raming mantika talaga. Ganyan po kadaming mantika ginamit ko. Try ko kung okay na. So, ito no, nandan yung prawn. So, diba? Yee! Mukhang natumpak ko po mga lovely peeps. Wow! Uy, ang ganda ng result niya. Yung talagang, ano siya, kahit na hindi mo na, eh, di ba yung iba, kasi may mga pinanood din akong ano, yung mga version nila, nag-a-add pa sila ng ganun-ganun. Pero itong procedure kong ito, parang no need na po. Oh, di ba? Kita nyo? Oh. Oh, di ba? Bongacious. Ay, wow. Oh, di ba? That's it. So, tuloy-tuloy ko lang po ito. And then, of course, gaya ng lagi kong sinasabi, huwag i-over-fry or i-overcook yung mga ganito, no? Kasi kung hindi, kukunat sila. Ayan, naka-first batch na po ako. So, tatapusin ko lang mga lovely people. Hello mga lovely people! So, welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ngayon, i-share ko po sa inyo itong literal na naman na pacham recipe ko ng sauce para sa ebi tempura natin. Ayan po. So, share ko po sa inyo. Okay, ngayon gagawin ito po ay 1 cup ng water, mineral water. Tapos, lalagyan ko lang ng siguro 2 scoop nitong brown sugar. Yan, ginanito ko na muna para mas ano siya, para hindi komplikado panoorin. And then, kung ano-ano lang pong pagkakasunod. Itong Chinese rice wine, tansya-tansya lang.
Ayan. Tapos, itong Kikkoman soy sauce. Yan po. So, ito siguro mga 1/4 cup. Ayan. Oyster sauce. Tansya-tansya lang din. And then, yung ating liquid seasoning. Tama lang na ano. Tapos, mix lang. Okay? Mix lang natin. Tapos, saka lulutuin. Ayan, so next procedure. Konting oil. Ito po palang thermal plate. Available po yan doon sa Musical App. Pwede po kayong bumili niyan doon. Ah, talagang nagbenta pa, no? Yung bawang. Na ito po ay 1 whole na garlic chop. Yan. So, lutuin lang, wag lang tustahin. Yung sakto lang. Yan po. Yung bawang, lagyan ko lang ng konting asin. Para may konting lasa. Yan, almost ready na yung bawang. So, ilalagyan ko na yan ng sesame oil. Diba? So, nagpapacham-pacham lang po talaga ako, mga lovely people, ha? Mamaya, sabihin ko naman sa inyo kung anong resulta nito. Next ay yung mixture na ginawa natin. So, dapat medyo yung lasa nito mapang-agaw konti. Yung konting, konting alat lang na medyo may konting pitik ng tamis. Basta. Tapos, andun yung bango ng bawang at sesame oil. Ganun. Ayan, sa mga isang minutong kulo lang, pwede na yan siya. Okay.
Meron pa ako natirang sibuyas <laughs> dahon kaya lalagyan ko siya sa ibabaw. That's it mga lovely people, yung sauce ng tempura natin. Ngayon naman, panoorin nyo na lang sa isa pang video yung mismong ebi tempura, okay? Thank you for watching! Hello mga lovely people, it's Tikiman time. Dapat sana tempura, pero parang feeling ko naging ano na siya, camaron rebosado. Tapos ito nga yung sauce na shinare ko rin. Ay, naku, nayabuhin noon. Sa tingin ko, ano, tikman ko muna ha, tapos share ko sa inyo. Kain po. Hindi nga siya crunchy. Dapat kasi, yung texture niya, yung alam nyo, alam nyo naman yung tempura. Iba siya yung doon sa may ano nga, sa may breadcrumbs. Ayan, maganda yung table napkin. Ngayon, gaya ng sabi ko, sa tingin ko, palpak ko dito, instead of egg white, dapat sana cold water lang yung ginamit ko. Kasi, usually sa ibang recipe ko, kapag kayong may mga ganyang prito-prito ako, yung butter na ginagamit ko talaga, it's either, okay naman yung ano, yung all-purpose flour, tapos tubig lang talaga na malamig, masarap na yung result niya. Ito, kung saan pa inartihan, ginamitan ng egg white, doon naman pa, palpak. So, ayun. Kaya nang sabi ko, nagiging camaron rebosado siya. So, yun lang po mga lovely people. Bahala na po kayo mag-adjust hanggang sa susunod po. Dito lang sa Cucina di Peachy. Daw mo pa jam pacham recipes for today's video. Hindi natin masyadong natsambahan. Ciao! God bless. Keep safe. Mwah!